Eto na mga kababayan ko. Vice Presidente ng mga D D S, todo deny sa kanyang drama. Ano kaya itong drama na to, ha? Alamin natin sa pabalitang ito mga kababayan ko. At bigyan natin ng komento. Vice President Sara Duterte tumangging binantaan si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos at si First Lady Liza at si sasama na rin natin si House Speaker Martin Romualdez. Ito ang <laughs> ito na ang ating pag-uusapan.
Pumalag ang ilang kongresista sa pagtanggi ni Vice President Sara Duterte na binantaan niya ang buhay ni Pangulong Bongbong Marcos. Giit nila, suportado ng mga ebidensya mga article of impeachment laban sa bise.
Ouch!
Nasa frontline ng balitang yan, si News five Mindanao correspondent Bril Montalvo.
Grabe naman. Grabe naman mga kababayan ko. Pumalag yung mga kongresista dahil sa sinasabi ni Tambalustay, mga kababayan ko, na hindi niya daw binantaan si Presidente Bongbong Marcos. Eh ako, tatanungin ko lang ha. Tanungin ko po yung mga D D S na nanonood sa atin. Who's watching right now? I know, I know guys, na nanonood kayo sa akin and nakikita nyo yung ginagawa ko ngayon. And every one of you is talagang nati- nagtitrigger na sa sinasabi ko. I want to hear kung ano talaga para sa inyo to. Binantaan ba talaga ni Vice President Sara Duterte si Pangulong Bongbong Marcos? Question lang mga kababayan ko. That's the biggest question mga kapatid. Binantaan ba talaga? At ano ang basihan ng pagbabanta na sinasabi ng Congress mga kababayan ko? Pero tanong ko lang po sa mga D D S, please comment down below. Kung mahal nyo si Duterte, ipagtanggol nyo siya dito. Pagkakataon nyo na to, i-comment nyo dyan sa baba. Sabihin ninyo, magpaliwanag kayo kung bakit hindi, mga kababayan ko, kung bakit hindi, na kung bakit hindi ba ito, ah, hindi ito pagbabanta para sa inyo at ano ang pagkakaintindi nyo mga D D S. Comment down below, babasahin ko. Pero before that, tutuloy ko to mga kababayan ko. Tuloy.
Magkita na lang sa impeachment court. Yan ang buwelta ni Manila third District Representative Joel Chua sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte kahapon sa kanyang press con.
Nako, magkita na lang sa impeachment court sa Senado.
Naitanong kay V P Sara kung ano ang pakiramdam niya matapos ma-impeach ng Kamara.
Mm-hmm.
Ang pabirong sagot ng Vice Presidente.
Mas masakit pa ang ah, maiwanan ng boyfriend o girlfriend kesa ma-impeach ka ng House of Representatives.
Ha? <laughs> Ang sagot, ang sagot ni Vice President Sara, mas masakit pa daw yung maiwanan ng uh, jo, bo, girlfriend o boyfriend kaysa ma-impeach pa daw ng, uh, uh, ng House of Representatives. Break na ba sila ni Zuleika Lopez? <laughs> May question lang ah! Question lang, huwag kayong magagalit sa akin ah. Huwag kayong magagalit sa akin ah. Kung masakit ang ano, kung masakit maiwan ng uh, minamahal, <laughs> jowa, baka break na ba kayo ni ano, Zuleika? <laughs> Baka break na kayo ha. Wala kami alam. Ano ba yung mas masakit? Yung mas masakit pa daw kaysa daw ano, kaysa daw yung uh, ipa-impeach daw siya ng Congress. Well, kung ang Congress pina-impeach ka, it means, mga kababayan ko, that the taong bayan is ayaw ka na. Yun ang ibig sabihin nun. Because our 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 House of Representatives is kinatawan ng taong bayan, ng lokal na Pilipino sa mga distrikto. So ngayon, mga kababayan ko, it means maliwanag to na ayaw ka ng taong bayan. So ngayon, mga kababayan ko, paano, paano didepensahan to ng mga tao ngayon na pumapalya kapaligid kay Sara? Kasi kapag ang House of Representatives, ang ibig sabihin niyan, literally, ayaw ka na ng taong bayan. The question is, gusto ka pa ba ng taong bayan ngayon? Mga kababayan ko. Tuloy.
Dagdag ni Chua, isa sa mga impeachment prosecutor, handa na raw sila kay V P Sara.
Mm-hmm.
Giit naman ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, matibay ang mga ebidensya para sa impeachment charges laban sa bise.
Alam mo, matibay talaga yung ano eh. Ako, opinion ko to ah. Matibay talaga yung impeachment laban dito kay Inday eh. Kasi may grounds, mga kababayan eh, na ako nakita na talagang tatamaan at tatamaan siya, mga kababayan ko. Nakakalungkot lang talaga kapag natuloy ito sa Senado at hindi naagapan ng maaga. Ang problema kasi, alam mo, sana no, sana no, simple lang. Wala naman talaga sanang impeachment eh. Sa totoo lang ha, wala naman talaga sanang impeachment. Kung sinagot lang sana ni Inday kung saan napunta yung six hundred twelve point five million pesos sa Kamara. Sa totoo lang mga kababayan ko, kung sinagot niya yan, walang impeachment na magaganap. Walang mangyayaring bakbakan na ganito. Kaso ang problema mga kababayan ko, sa sobrang pinatagal, naging naging laban ng uh, naging laban ng pride, mga kababayan ko, ayaw ayaw bumaba ni Inday Sara kasi sabi kat katwiran niya, I am the vice president and you are the congressman, mga kababayan ko, eh, hindi niya ibababa ang kanyang pagkatao, kanyang pride. So ngayon mga kababayan ko, anong nangyari? Eto na.
Dumating tayo sa punto, mga kababayan ko, na umabot pa tayo dito sa Congress. Na ang Congress nagkaroon ng hearing, pahirapan sagutin, ayaw pang aminin kung saan napunta, mga kababayan ko. Ang ending, ayan, mga kababayan ko, impeach. Alam mo, what, sabi ko nga, walang impeachment kung sinagot ni Sara kung saan napunta ang pera ng taong bayan. Kahit confidential fund pa yan, kahit ipagpilitan pa nilang, that is a confidential fund, walang pakialam ang taong bayan dyan. No, that pera ng taong bayan yan. <laughs> Dapat alam ng taong bayan kung saan dinadala ang pera ng taong bayan. Ayan ang opinion ko, mga kababayan ko. Ha? Please respect my opinion. Ha? Tuloy.
Sinabi yan ni Barbers matapos sabihin kahapon ni V P Sara na hindi umano niya binantaan ang buhay ni Pangulong Bongbong Marcos.
Eto ha. Tanungin natin sila. Mga D D S, kamusta kayo? No? Namiss nyo ako mag-live eh. Alam ko. <laughs> Binantaan ba ni Sara Duterte si Pangulong Bongbong Marcos? Question lang, yes or no, mga kababayan ko. Please comment down below. Kung nanonood kayo, umabot kayo sa video na to, please comment down below. Pinagbantaan ba ni Sara Duterte ang buhay ng presidente? Mga kababayan ko, comment down below, mga kababayan ko. Press one kung oo. Press two kung hindi. O, yan. Sige, tanong ko sa inyo, mga kababayan ko. Pinagbantaan ba ni Inday ang buhay ng First Family at ng House Speaker Martin, Martin Romualdez? Comment down below, mga kababayan ko. Sabi ni Peter Truss, oo. O, yan, di ba? O. Sabi ni Chris, oo. Sabi dito ni J. J. Arlen, oo. Sabi naman ni uh, at four, hindi, mga kababayan ko. Sabi ni Evian Bell, sabi ni Tita Lily Ragasa, yes. Mga kababayan ko, Ma'am Elsie Marcela, sabi niya, yes, number one. Uh, Jesse Manoto, sabi niya, yes. Ang dami nagsasabi ng yes. And every Filipino is saying yes, mga kababayan ko. How about the D D S? Where are you? Nasaan kayo? Babasahin ko yung inyong, uh, inyong uh, komento. Oh. Where's the D D S right now? Hindi ko kayo makita. Yes or no lang. Oh. Sabi ni Richard, yes. Sabi ni R B Rocky, yes. Sabi na, uh, sabi ni R B Rocky, mga kababayan ko. No? Oh, wala pong umaakyat dito, bawal po 'yun. Sorry ah. Naka-live lang po ako. You can comment, mga kababayan ko. Wala pong umaakyat dito. Oh, Delo, sabi yes. Ang Ma'am Arnie Fana say yes. You can def- you, you, you can defend V P Sara Duterte right now and I will read it sa mga comment section nyo. And this is your this is the perfect timing para para malaman ng tao 'yun, mga kababayan ko. 'Di ba? Sabi ni Rayville, yes, mga kababayan ko. 'Di ba?
O sabi dito, eh di ba kailangan niya din din pumunta ng Senado, malamig ang laban. Hindi, no, no, mga D D S, ang, ang usapan natin dito, pinagbantaan ba ni Vice President Sara Duterte ang buhay ni Presidente Bongbong Marcos? Yun lang ang gusto kong malaman. Mga D D S, yes or no lang yan. Ano ang, ano ang thinking ninyo? That's my point, mga kababayan ko. Di ba? From U S A, hello po sa inyo dyan. Sige nga po mga kababayan ko, yan po ang gusto kong, yan, yan po ang gusto ko itakel. This is the perfect timing, mga kababayan ko, para depensahan nyo si Inday Sara Duterte. Sabihin nyo kung talaga bang pinagbantaan ni Sara ang buhay ng presidente. Yes or no lang, mga D D S. I'm telling you guys, ito yung pagkakataon nyo na marinig yung boses nyo na para sa inyo, para maintindihan namin kayo. Di ba? O ano sagot ng mga D D S? Pinagbantaan ba? Mga kababayan ko? O sabihin mo kung uh, sabihin mo kung no. Sabihin mo kung yes. Di ba? O sabihin nyo D D S, yes, gano'n. O sige, para malaman natin. Di ba? O D D S, yes. O yan, sabihin nyo kung D D S kayo, di ba? O kung kayo ba ay Duterte supporter, lagay nyo sa comment section, D D S, yes. Sasagutin ko kayo. Di ba? No, kalma, oh, oh. Oh, di ba yun ang mga problema, <laughs> mga kababayan? Kaya malalaman natin dito yan. And everything, mga kababayan ko, just hold a second, mga kapatid. Alam niyo yung point of view ng uh, sinag-usapan natin. Mm. Go. Ano sa tingin nyo? Binagbantaan ba? Sagutin nyo po ako. Sagutin, sagutin nyo po ako, mga kababayan. It's very important. Oh. Ang totoo? O, ang tanong, pinagbantaan ba ni Sara Duterte ang buhay ng presidente? Sagutin nyo ko. <laughs> Mga D D S din na. Oh. Para magkaalaman na. Sabi dito, oh no boss, parang uh, naging bata yung uh, assurance naman na walang mangyayari kung uh, walang ay B B Sara. Hindi, the right, the question is yes or no lang. Diba? Mga D D S, makinig kayo sa akin. Yes or no lang ang tanong ko. Hindi po pahabaan ng kwento. Mga kababayan ko, pinagbantaan ba ng uh, ni Vice President Sara Duterte ang buhay ng presidente? That's the biggest question. Yes or no? Oh. Ngayon, hindi nyo masagot yung tanong ko. Bakit hindi nyo masagot, mga D D S? Kasi bakit? In the reality, pinagbantaan ng Vice Presidente ang presidente ng bansa.
Hindi makasagot yung mga D D S. Kasi bakit, mga kababayan ko? Pinagbantaan kasi ng Vice Presidente na papatayin niya, sabi niya, sabi niya, in, uh, in words by mouth of V P Sara Duterte, na kapag may nangyari sa kanya, ipagurgur si Marcos, ipagurgur si Liza, ipagurgur si Martin. Tama ba ako, mga kababayan ko? So ngayon, mga kapatid, mga kababayan ko, kung tama ako sa sinasabi ko, correct ang sinabi ni Barbers. Ngayon, mga kababayan ko, that Vice President Sara denied. Dinideny niya ngayon, mga kababayan ko, yung pagbabanta niya sa ating presidente. Mga kababayan ko, yung mga ganyang galawan, <laughs> galawan ng tatay niyang si Duterte. O mga kababayan, tignan niyo mabuti. O.
I did not make an assassination threat.
<laughs> I did not make an assassination threat. <laughs> That is a Duterte tactics, mga kababayan ko. That is a Duterte tactics. Alam mo, sanay na sanay na ako na ginagawa ng mga Duterte yan. Kapag sinabi ng Duterte, ang hirap talaga paniwalaan. Ang hirap talaga paniwalaan kapag sinabi ni Duterte. Kasi mga kababayan ko, there is an instances kasi na pwedeng bawiin niya in a last minute at sabihin niya na no, hindi totoo yan. Wala akong sinabing ganyan. <laughs> Alam mo ah, klarong-klaro sa video na sinabi niya na ipagugurgur niya si Marcos, si Liza, si Martin kapag may nangyari sa kanya. At meron na siyang tinawagan at sinabi nung tinawagan niya, gagawin. And it, it say yes. At sinabi niya rin sa video, no joke, no joke. <laughs> So, so the Vice President threat the President of the Republic of the Philippines. So mga kababayan ko, is there, uh, meron bang grounds ng article of impeachment doon? The right answer is yes. Andoon, nakapaloob sa article of impeachment. Nakahaharapin niya yung pagbabanta niya sa presidente. Because we know, we, we know mga kababayan ko, that the Vice President of the Republic of the Philippines, mga kababayan ko, na si V P Sara Duterte, is hindi talaga, ano yan, hindi kaya pro, ano yan, hindi yan na, uh, hindi yan na, uh, uh, alam naman natin, hindi yan talaga pro-government noon pa man. That is, she is a pro-China.
No, I, I, for me, ah, he, she is the puppet, mga kababayan ko. Kung alam nyo lang, diba? Oh, sorry, that's, that's, that, that, that's my opinion, mga kababayan ko. Tuloy.
To the president. Sila lang nagsasabi niyan.
No, eh, ikaw ang nagsabi niyan. Panoorin nyo to.
Ayon sa mambabatas, kasama raw sa first article of impeachment ang naging pagbabanta umano ni V P Sara sa Pangulo dahil may kalakip itong mga ebidensya gaya ng video.
Yeah.
Kabilang dyan ang sinabi niyang ito noong Nobyembre.
Panoorin nyo mabuti, ha. Pakinggan nyo.
May kinausap na ako na tao.
Oh.
Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No, no joke.
Dag,
<laughs> Oh, di ba? Oh, ulitin natin. Ano sabi? Maliwanag to, mga D D S. Oh, panoorin nyo.
Pag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke.
Oh, mga kababayan ko.
dag, dag pa
Do you think, mga kababayan, na hindi pasok sa article of impeachment yan? Pasok yan, mga kababayan ko. Kaya tigil na natin yung sinasabing drama, mga kapatid. Tuloy.
ni Barbers, lahat ng articles of impeachment ay mayroong basihan at may kalakip na ebidensya. Kumpiyansa umano si Barbers na lalabas ang katotohanan sa impeachment trial ng Senado. Ayon naman kay Senate President Chiz Escudero, hindi nila maisasagawa ang impeachment trial ngayong nakabreak ang Kongreso.
Oy, ah, may alam ako dito. Oh, eto lang. Ginigiit ng mga D D S ngayon, tinatakal nila. Sabi nila, kapag daw siya daw, uh, siya daw ay ginurgor, si V P Sara daw ay ginurgor. But the biggest question kasi, mga kababayan ko, nag-ano siya eh, that is a threat pa rin eh. Once na pinagbantaan mo, ang tanong kasi dito eh, simple lang mga D D S kung tatandaan ninyo eh. Kahit may mangyari pa kay Sara Duterte, o kahit ano pang mangyari sa kanya, nagbanta pa rin siya. Yung ginawa niya na yun, mga kababayan ko, pagbabanta pa rin yun eh. That is a threat. Kahit sabihin niya kapag may nangyari sa kanya, mga kababayan ko. Kapag sinabi niya, kapag may nangyari sa akin, ito ang itong gagawin niyo. Ito ang gagawin niyo, mga kababayan ko. 'Di ba? Naintindihan niyo ba ako, mga D D S? That is a threat. No, kahit bali-baliktarin mo, mga kababayan ko, pinagbantaan niya pa rin yung, yung ginawa niya. Pagbabanta pa rin yung ginawa niya. 'Di ba? Pagbabanta pa rin yun. Kahit bali-baliktarin natin, ano ba, ano ba sinabi niya? Nagbiro ba si Sara? Hindi nga daw siya nagbibiro eh. 'Di ba? Sinabi ba ni Sara na ano, na joke lang to? Hindi, no joke nga daw eh, no joke. Meron na siyang inutusan kung sakaling may mangyari sa kanya. Nagurgurin si B B M. 'Di ba? Nagurgurin tong si Marcos Junior Ganon. Yun ang gusto niyo marinig, di ba? Oh. Ganyan ang ginagawa nila. So, ipag, i-, i-deny nyo pa rin ba yun? Nasasabihin nyo pa rin na hindi naman nagbanta si Vice President Sara Duterte. Kasi sabi niya kapag may nangyari sa kanya, <laughs> kabubuhan yun.
Di ba mga kababayan? Ano yun, alam nyo ba yung sentence? Yung sentence pa lang, eh, kung sa, kahit sa mo balik-balik na rin eh. Nauna ka nagbanta, di ba? Nauna ka nagsalita na pagurgur mo, ipatumba mo to, patumba mo to si Lisa, patumba mo si Martin kapag may nangyari sa akin. Magbabanta pa rin yun. <laughs> Ang slow nila, promise. <laughs> O eto mga kababayan ko, eto pa, dako tayo dito. O, hindi daw matutuloy ang session. Tuloy, ganun ba? O sige, pakinggan nyo mabuti to.
Tingin ni Escudero, sa pagbabalik na ng sesyon sa June two ang pinakamaagang pwedeng mag-convene ng Senado bilang impeachment court.
Hmm.
Pagkatapos na rin yan ng Bilang Pilipino twenty twenty-five.
Sabi ng mga, ano, sabi ng mga, sabi ng mga, ah, mga, sabi ng mga, mga makapanig sa kanila. Eto, makinig kayo sa akin. Majority ng mga senador sa amin. Nakakasiguro ba kayo na majority ng senator si sa inyo? No. Tandaan nyo, marami dyan pababa sa pwesto. Anytime, babakbak yan for safety purposes. Kasi, tandaan ninyo, bago, bago, bago mag, ano yan eh, bago mag-transition yung mga senador, <laughs> mga kababayan ko, <laughs> ipai-impeach muna nila si Inday saka sila bababa sa pwesto. Ganun ang mangyayari dyan. Yung iba dyan, outgoing, yung mga incoming. Yung mga incoming, di na makapagpa-impeach yan eh. Yung mga outgoing ang, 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 ang magpapa-impeach dyan. Diyos ko. Oh, naintindihan nyo na. Tuloy.
Yan ang Bilang Pilipino twenty twenty-five. Nagbabalita mula sa Frontline, Bril Montalvo, News five.
Ayan, maraming salamat sa News five. Thank you very much for your uh, uh, news, no? Nakakatulong talaga, no? As far as I concerned, mga kababayan ko, syempre, mabalik tayo dito, no? Marami sa inyo nakakunot ang uh, kilay ngayon kasi hindi nyo matanggap yung sinasabi ko. Pero kung iintindihin nyo mabuti at iaanalisan nyo, klarong-klaro naman mga kababayan ko. Except na lang kung talagang ano, talagang nagtatanga-tangahan kayo. Kasi kung magtatanga-tangahan kayo, eh wala akong magagawa dun, <laughs> mga kababayan ko, di ba? Wala akong magagawa dun. Kung iisipin nyo mabuti na maganda yung nangyayari, okay. Pero tignan nyo yung nangyayari ngayon, mga kababayan ko. If you think na walang impeachment na mangyayari, well, uh, in your dreams, mga kababayan.
Pero para sa akin mga kababayan ko, my prediction is there is a impeachment, mga kababayan. So antayin na lang natin yung pagbabalik ng sesyon sa Senado at pag-usapan natin yon sa mga susunod na araw. Alright? Opo, si Biyahe ni Koy T V. Sama-sama tayong babangon muli sa bagong Pilipinas. Mga kababayan ko, huwag niyo po makakalimutan na mag-follow, like, and subscribe, mga kapatid. Alright? Thank you.